Hello, welcome back to my channel campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang social pension, ibibigay na, at kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go, nang go, nanawagang i-update listahan ng indigent senior citizen. Nanawagan si Senador Christopher Bong Go sa kinauukulang ahensya ng gobyerno na i-update ang listahan ng indigent senior citizens, alinsunod umano sa bagong batas na Republic Act 11916 na nag-uutos na itaas ang pensyon ng nakatatandang mahihirap sa bansa. Ang nasabing Republic Act 11916 o ang Act Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens ay naglalayong itaas ang pensyon sa social indigent pensioners sa senior citizens mula ₱500 tungo sa ₱1,000, at kung saan si Bong Go umano ang co-author nito sa Senado. This amendment is a step forward in ensuring a better quality of life for our senior citizens. It's crucial that we provide them with the necessary support to live comfortably, ani Go sa isang pahayag nitong linggo. Nandiyan na ang batas, dapat maimplementa ito ng maayos para mapakinabangan ng taumbayan lalo na ng mga matatanda na sakop ng batas na ito, ibigay dapat ang nararapat sa kanila at huwag patagalin pa, dagdag pa niya. Samantala, binanggit din ni Go ang Seksyon 6 ng RA 11916 na nag-uutos sa Department of Social Welfare and Development, DSWD, na kalaunay nag-transition sa National Council for Senior Citizens, NCSC, upang taunang i-update at i-validate ang listahan ng mga benepisyaryo sa tulong ng Philippine Statistics Authority, PSA, at local government units. It's imperative that we review and promptly update the list of beneficiaries to ensure that the aid reaches the senior citizens who are truly qualified to benefit from the law, saad ni Go. Iginiit din ng senador na nasa kultura na ng mga Pilipinong alagaan ang mga senior citizen, kaya't dapat umano silang suportahan ng pamahalaan. Nasa kultura na nating mga Pilipino na alagaan ang ating mga nakakatanda, dapat natin silang suportahan at bigyan ng pagkilala. Habang kaya pang pakinabangan at ma-enjoy ng senior citizen ang cash gift, ibigay na natin sa kanila, ani Go. Prioritizing the needs of the underprivileged, especially senior citizens, in public service delivery is paramount. Rest assured, I will continue to support programs aimed at improving the lives of the elderly. Saad ng senador, bukod dito square iba pang pahayag ang social indigent pension ay ipinamahagi sa ibang lugar simula pa noon April 15, 2024 hanggang ngayon. Dito sa Dasmariñas, Cavite ay ibibigay ang schedule ang distribusyon ng payout.
ay sa May 7, 2024 at mayroon 3,286 na social pensioners sa 75 barangay ng lungsod at dito sa aking barangay Poblacion Zone 3 ay may 29 pensioners na tatanggap ng social pension na ₱6,000 para sa first semester ng taon simula January to June. Sa pagkuha ng pensions, ang requirements ay senior identification card at IPA Xerox ng back-to-back at pirmahan ng tatlo at valid identification card para supporting documents. Kung ang isang pensioner ay bedridden o may sakit at di nakakalabas, ang pamunuan ng DSWD ay magkakaroon ng home visit sa pensioner at doon ibibigay sa bahay ang payout, at kung ang pensioner ay namatay sa pagitan ng January to May ay makakakuha pa rin ng immediate relative, asawa, anak o kapatid. At maghanda po ng death certificate at IPA Xerox at barangay residency certificate, senior ID ng pensioner at valid ID ng claimant. At muli, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.